Meteorite rare. Ayan. Yan po mga lodi.
Look at these noobs. Oh, dying from me.
Fusion Crush. Ayan, ang Fusion Crush. Sunlight Meteorite.
Mukhang matatalo ako na ito. Ay.
Hey, hey.
Meron siyang fingerprint. Yan. Fingerprint. Meron din tayong black carbonado. Yan. Black carbonado diamond.
Ayan.
<laughs> Unting-unti na ang buhay ko.
Yan mga lodi.
Hindi pa ba ako naya?
Ay, di ko makita ayo.
Isang black carbonado diamond.
Yan.
Ayan. Balot din siya ng fusion crust.
Delivery po. Para daw po kay Mr. Martinez. Mr. Martinez? Sino yun? Ano delivery Mr.
Na, game na ako dyan.
Martinez?
Ngayon tayo magkaalaman.
Fusion crust.
Oh, madaya to.
Sige, samahan mo na rin.
Nagano agad.
Mga black
Ano?
Anong
carbonado.
Di pa
madaya?
Sige,
ready eh.
Ay, nagkandadaya ako dyan.
samahan ko na lang. Tara. O sige, dahan-dahan, baka madapa ako.
Di pa ready, sumusuntok ka na.
Black carbonado diamond.
Anong di ready?
Lieutenant, nasa loob na si June. Okay, men.
Kinakabahan ako dito ah.
Let's move. Ingat lang kayo. Okay.
Tama na.
Ayan.
Ayan! Pulis ka, no?
Hoy, turtle!
Hindi pa ako pulis!
Black carbonado rin po ito mga lodi.
Hindi po.
Ayan.
Delivery boy lang po ako.
<laughs> Ako naman.
Black carbonado.
Turtle ang pucha.
Nakakuha ng Baldi style.
Yung ano, receive.
Ayan po, isang
Global yan eh. Kaya dyan mo rin napakita yan.
black diamond din po mga
Sabay silang tatlo.
Sabay sila.
lodi. Ayan.
Tapos silang tatlo, nakuha nila lahat bald.
May kisap-kisap.
1K.
Ikaw ang titirahin.
Ayan po ay isa namang meteorite.
Lalaspagin ka na.
Ayan.
Mga hayop kayo! Pagbabayaran yung ginawa niyo kay Kim at kay Lito!
Sakit yung bullet.
Kaya yan
Ayan po mga lodi, isa namang meteorite.
dahil mapapala ang sa
Ayan. May fusion crust. Yan ang fusion crust nyo. Yan, brown.
Saan ka pupunta? Ano pa magagawa natin yan? Ibalot niyo na yan at tapon niyo sa malayo. Siguraduhin niyo lang na malinis ang trabaho.
Yan po ay isang Philippine black carbonato.
Oh, tataga ka na naman sa dibdib.
Carbonado diamond. Yan mga lodi.
Yan ang sinasabi. Pag aalis ka ng bahay, iiwan mo bayag mo para walang makit dito. Eh, nabigla ako eh. Sige na, itapon niyo na yan!
Ito yung mga lodi. Sobrang lakas niya. Magnetic. Yan, no? Mga lodi. Sobrang lakas niya.
Hanggang dito na lang po mga Lodi at paki-follow and share na lang
Uy, tingin, bigyan mo ako.
Bigyan kitang isa.
po at magandang gabi sa inyo lahat.
Bilis.
Sa aking mga subscribers, kaya po Totoy Bato Vlogs.
Ay, dalawa. Tig-isa tayo. Ay, tig dalawa tayo.
Iba't iba pong mga uri ng bato
Wait.
at iba pa mga
Can I do it again?
hanggang dito na lang po
<laughs>
Dalawa tayo.
mga idol.
Ew.
Yan. God bless po.